Gabi sa EDSA, basa ang kalsada sa katatapos lang na ambon at ang mga ilaw ng siyudad ay parang maliwanag na bulalakaw na humahabol-habol sa gilid ng salamin. Sa loob ng isang kulay abong sedan, mabigat ang hangin. Nasa harap ang isang binatang nakalight na polo, malinis pero may gusot ng pagod. Nakahawak sa manibela na para bang hawakan ng bangka sa gitna ng alon. Siya si Eli, Grab driver na nagsisimula pa lang sa panggabing biyahe. Nakalapat ang seatbelt sa dibdib niya. Sa rear view mirror, kita ang namumulang mata na parang pinipigil ang pagluha. Sa likod, isang pasaherong nakadilim na blazer at asul na long sleeves ang nakasandal, ngunit hindi mapakali. Si Ramon, galit na galit, nakasagad ng boses na parang sirenang walang preno. "Ano bang klase kang driver? Sinabi ko nang apurahin mo. May flight ako bukas, may client call ngayon, tapos ganyan ka kabagal." Sigaw, bitaw, reklamo. Hindi sumagot si Eli. Kumapit lang siya sa manibela. Sa dashboard, naka-on ng maliit na dashcam na may pulang tuldok na kumikindat-kindat at sa tabi, nakasabit ang maliit na krus na ipinasa ng nanay niya. Mula pa kanina, sunod-sunod ang sitsit ni Ramon. "Left! Left! Kakaliwa ka rito! Huwag dyan! Traffic yan! Naku! Diyos ko! Nakakabanas ka!" Kapag humihinto sa stoplight si Eli, may kasunod na iritadong buntong hininga. "Kung marunong ka lang mag-drive, tapos na to!" Sabog na salita, nagtitipon sa loob ng kotse. Sa labas, bumibilis ang mga sasakyan sa flyover habang sa kanan nila ay may ambulansyang dahan-dahang umaandar. Nilingon ni Eli ang gilid, sandali lang, saka muling tumutok sa kalsada. "Sir, liliko po tayo sa..." "Wala akong pakialam! Sumunod ka sa akin!" Halos tumalbog ang boses ni Ramon sa bubong. "Hindi lang oras ang nasasayang dito, pera ko rin!" Sa ganitong mga gabi, naaalala ni Eli ang dahilan kung bakit tahimik ang mukha niya. Dalawang buwan pa lang mula nung maospital ang anak niyang si Gab, limang taong gulang dahil sa pulmonya. Naibenta na nila ang lumang motorsiklo at ang natira sa kanya ay pangarap na maging sapat. Sapat na driver, sapat na ama. Kaya kapag may pasaherong mahirap kausap, kinakausap niya ang sarili. Di bale, masakit lang ang gabi, pero makakaraos. Subalit ngayong gabi, parang mas mabigat ang bato sa sikmura niya. Ang boses ni Ramon ay parang hampas ng alon sa manipis na bangka.
Pagdating sa isang interseksyon, kumislap ang dilaw na ilaw. Naghintay si Eli ng berdeng senyal. Umalingawngaw ang busina ni Ramon. Go! Go! Atrasado na ako! Nanggigigil ang palad nitong kumukuyom at kumakawala sa sandalan. Tumigil ang mundo para kay Eli, sandali lang, dahil may nakita siyang gilid, isang batang lalaking mga apat na taong gulang, nakagilaw na t-shirt, nakatayo sa mismong gutter, walang kasamang matanda, hawak ang lobo na unti-unting lumalayayon sa ulan. Nagkatingin na sila ni Eli sa loob lamang ng isang pintig ng puso, at sa pintig na iyon, parang may sumipol sa tenga ni Eli, ang tinig ng anak niya. "Pa, hulihin mo yung lobo ko." Tumibok ang manibela sa palad niya. "Sir, sandali lang po. May bata."
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Bata? Anong bata? Sigaw ni Ramon. Wala akong nakikita. Wala akong pakialam. Huwag kang huminto. Ngunit kumapal ang kutob sa dibdib ni Eli. Kahit hindi niya narinig ang ulan, narinig niya ang takot ng batang iyon sa gilid ng daan. Saktong nag-green ang ilaw at sumubsob ang isang van mula sa kabilang lane. Mabilis, parang pagitan ng hikap at sigaw. Kung didiretso si Eli gaya ng utos, lilihis marahil ang van at babangga sa kung sino man ang sumulpot. Huminga ng malalim si Eli at sa isang iglap na kasing bilis ng sulyap, hinatak niya ang preno at inilipat ang manibela pakaliwa habang kumikislap ang hazard. Bumigwas ang kotse, dumikit sa gutter at kumaskas ang gulong. Ano ba? Anong ginagawa mo? Halos mabasag ang salamin sa tili ni Ramon. Nababaliw ka ba? Sa gilid ng daan, sumisigaw ang tindera ng fishball. Hoy, yung bata! At doon, nakita ni Ramon ang di niya nakita kanina. Ang batang may lobo, nakatigil sa gitna ng gutter. Tumatawad sana, napako sa titig sa anino ng mga ilaw. Ang van na dumaan ay kumaskas sa hangin, dumaan na parang bulalakaw, at kung hindi huminto si Eli, baka humabol ang kotse nila. Diyos ko! Napabulong si Ramon, ngunit napalitan agad ng galit ang gulat. Kahit na, hindi mo pwedeng gawing dahilan yan. Nabasa ang sapatos ko sa preno mong bigla eh. Bumaba si Eli nang walang sinasabi. Binuksan niya ang hazard, inangat ang kamay, at tumakbo papunta sa bata. Anak, saan ang nanay mo? Tanong niya, mahinahon, sapo ang balikat ng bata. Mangiyak-ngiyak ang bata. Kuya, nawala po si Mama.
Sumilip ang tindera ng fishball. "Kanina pa yan, boss. Baka naligaw mula sa waiting shed." Sa ilaw ng poste, dumating ang isang babaeng hingal na hingal, hawak ang payong. "Anak!" Napasigaw ito, yakap ang bata. "Salamat, kuya, salamat!" Huminga ng malalim si Eli parang unang inom pagkatapos ng mahabang takbo. Ni hindi niya napansin ang lamig ng ulan na kumapit sa laylayan ng polo niya. Nilingon niya si Ramon. Ngunit nag-aalab pa rin ang galit nito sa loob ng sasakyan. Nakakunot ang noo, hindi pa rin makaamin sa nakita. Pagbalik ni Eli sa loob, sunod na dagok na naman ang sumalubong. "Isusumbong kita! Reckless ka! Huwag mong isalin sa trabaho yung drama mo!" Sigaw. Dali-daling dinampot na Ramon ang telepono. "Ira-rate kita ng one star, babagsak ka sa sistema. Sayang dami pang naniniwala sa kabaitan-kabaitan." "Sir," putol ni Eli. Ngunit mainahon pa rin. "Naka-on ang dashcam." Napatras si Ramon. "Ano? So?" "Nirecord po lahat. Kabilang yung pagpreno at rason." Inangat ni Eli ang maliit na device sa windshield. Pulang tuldok. Tuloy ang pagkurap. Natahimik si Ramon ng isang segundo. Saka bumuga ng hangin. "Dashcam." Napailing siya ngunit nagpatuloy pa rin. "Sige, tingnan natin kung papakinggan ka ng mga tao." Hindi pa nga sila nakakaabot sa susunod na kanto. Kumalat na ang kwento. Ang tindera ng fishball naka-live sa Facebook, naka-frame ang hazard lights at ang batang nakayakap sa nanay. Sa loob ng sasakyan, tuloy pa rin ang pingas ng salita ni Ramon. Ngunit hindi na ito kasing tigas. Pumasok na tawag sa telepono ni Eli. Ang operator ng platform, tinatanong kung maari bang i-upload ang clip para sa report. "Pwede po," sagot ni Eli, pinipigilang manginig ang boses. "May bata pong nasagip." Silent si Ramon. Dinig ang mahihinang tapik niya sa tuhod parang naghahanap ng ritmo na wala. Dumating sila sa destinasyon, isang kondominium sa Mandaluyong. At sa lobby, nakatambay ang guard na kilala si Ramon. "Sir, okay lang po ba? Uulan pa raw." "Okay lang," malamig na sagot ni Ramon. Sabay turo kay Eli. "Kaso to, driver pero drama king." Hindi na umimik si Eli. Nagpasalamat lang siya at umikot papuntang driver's side. Bago siya makaalis, lumapit ang guard, pabulong. "Boss, nakita ko sa grupo ng barangay yung video. Kayo yung yumuko sa bata. Salamat." Tumanggi si Eli.
At umandar. Sa unang U-turn, kumislap ang telepono. Notification. Your ride has been rated. One star. Hindi na siya nagulat. Ngunit bago pa niya maibaba ang telepono, may kasunod. Report received. Reviewing dashcam. Sumunod pa. Community member tagged your vehicle in a good deed. Hinilot ni Eli ang sentido. Gusto na sana niyang tumigil sa tabi at umiyak. Hindi dahil sa kahihiyan, kundi dahil sa bigat na unti-unting kinakalas. Umagos ang alaala. Si Gab sa ospital. Nakaguhit ang I V. Ang asawa niyang si Rina. Pilit pinapatatag ang boses. Ang upa, ang gamot, ang gatas. Kaya mo to, bulong niya sa sarili. Kaya mo. Makalipas ang tatlumpung minuto, tumawag ang operator. Sir Eli, good evening po. Na-review namin ang dashcam. Tama po kayo sa ginawa ninyo. May bata sa gutter at ang pagpreno ninyo ang nakaiwas sa posibleng aksidente. Wala po kayong violation. Ang one-star review ay i-delete sa record ninyo. Tulad ng biglang pagluwag ng hangin pagkatapos ng bagyo, napapikit si Eli. Maraming salamat po. May isa pa pong mensahe, dagdag ng operator. Nagpadala po ng pasasalamat ang nanay ng bata. Gusto raw mag-abot ng munting regalo. Kahit wag na raw kung ayaw ninyo. Napatawa si Eli ng kaunti. Unang beses ngayong gabi. Sabihin niyo po salamat din. Wag na po ang regalo. Ligtas na yung bata. Sapat na. Di nagtagal, nag-iba ang ihip ng balita. Ang tindera ng fishball, nagpost pa ng pangalawang video. Mas malinaw, mula sa harap. Kita ang hazard ng kotse, ang kamay ni Eli na nakaangat para huminto ang van, at ang yakapan ng mag-ina. May captions. Sana lahat ng driver ganito. Kumalat ang post. May nag-comment. Buti na lang may dashcam. May sumagot. Buti na lang may konsensya. May nagtag kay Ramon. Hindi napigilan ng internet ang paghanap. Ito ba yung pasaherong sigaw ng sigaw? May nagpaalala. Huwag na nating i-bully. Baka may pinagdadaanan. Tahimik si Eli sa group chat ng barangay drivers. Simpleng thumbs up lang ang pinadala niya. Bandang hating gabi, habang nakaparada siya para kumain ng lugaw, humintong kotse sa tabi. Bumaba si Ramon. Nakalugay ang dicey. Pawis ang sentido. Lumakad siya papunta kay Eli na parang mabigat ang sapatos. Pare, halos pabulong. Pasensya na. Hindi tumingin si Eli agad. Hinintay niya ang mga salitang dapat marinig. Nagalit ako. Hindi ko nakita. Dugtong ni Ramon.
May call ako dapat, may investor, may anxiety. Pero yung bata," naputol ang tinig niya. "Salamat." Tahimik si Eli sandali, saka tumingin. Hindi matalim, hindi rin mapait. "Okay lang. Mas mabuting maingay ka ngayon kaysa maingay ang sirena ng ambulansya kanina." Napangiti si Ramon. Katos. Totoo. "Pwede bang ako ang mag-ayos ng rating mo? Na-delete na raw pero gusto kong mag-iwan ng limang bituin." Umiling si Eli. Ngumiti rin. "Hindi na kailangan. Ligtas na yung bata. Sapat na." Pag-uwi, binuksan ni Eli ang pinto ng maliit na kwarto. Amoy mentol at bagong laba. Nakatulog si Gab, humihilik ng mahina. May laruan itong kotse sa tabi, lumang matchbox na may pudpud na pintura. Inilagay ni Eli sa mesa ang barya at resibo at saka dahan-dahang umupo sa tabi ng higaan. Tinignan niya ang kamay na kanina kumapit sa manibela at sa balikat ng bata. "Salamat, Nay," bulong ni Reyna mula sa kusina, hawak ang mug ng tsaa. "Narinig ko yung kwento sa barangay group. Ikaw daw yung driver." Hiniling ni Eli. "Hindi ako yung bida, Nay. Yung dashcam." Tumawa si Reyna, malumanha. "Hindi nagre-record ang dashcam kung walang taong pipindot ng tama." Kinabukasan, maagang gumising si Eli. Bago niya sinalubong ang isa na namang mahabang biyahe, inayos niya ang dashcam, nireset ang memory, at binalik sa tamang anggulo. Sa salamin, nakita niya ang sariling nakalight na polo, may mumunting bakas ng kahapon sa laylayan. Tanda ng humintong ulan, ng maliit na takbo papunta sa bata, ng kamay na lumayo, sa galit para lumapit sa awa. Sa gitna ng ilaw ng syudad, na parang kalawakan, umandar ang kotse, hindi para karirin ang buhay, kundi para magsalba ng tahimik kung saan kailangan, dahil may pulang tuldok na kumikintab sa windscreen at may pusong mas malinaw kaysa anumang lente.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan pa ba ang ating kwento? May aral ka ba napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, hihit ang like button at huwag kakalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas, kaya stay tuned!